Hi guys, yan. Ang topic natin ngayon is about sa kung uh, stricto na daw ba ang Czech Republic pagdating sa pagpapapunta dito sa amin sa Czech Republic from Philippines or from cross country. So ayan, kumakain po ako ngayon, nandito ako sa labas. So maiba naman yung ambience natin. Kaya lang medyo malungkot ako sa na-order ko. Parang karne, hindi ako nakain ng karne. Kaya hindi ko siya masyadong bet kasi ano, karneng baka, hindi po ako nakain ng baka. Anyway, yun sa topic natin. So, mahigpit na daw ba ang Czech Republic pag, pagdating sa pagpapaalis? So, hindi po siya mahigpit. Kaya lang, ang, ang mahirap lang kasi pagpunta mo dito sa Czech Republic, sa dami kasi ng mga umaalis na ngayon. So, hindi na po siya ganun, hindi na siya ganun kadali na makaalis. Sa dami kasi ng mga nag-a-apply, sa dami yung mga katunggali sa pag-a-apply, hindi na po ganun kadali na makaalis from Philippines papunta dito. Siyempre, mag-a-apply kayo. Halimbawa, kayo ay nasa fifty to seventy katao na mag-a-apply, tapos ang makukuha lang is nasa lima lang. So, medyo mahirap makapasok sa ngayon dahil nga doon sa sitwasyon na yun. Sa dami na po nating um, nag-a-apply papunta dito sa Europe kasi nga, syempre, uh, parang nag-boom kasi ang Czech Republic especially. Kasi nga, kung pagbabasihan mo kasi sa Poland at saka dito sa Hungary, is ang mas pinipili nila is ang Czech Republic kung meron talagang available ang Czech Republic. Kaya marami talaga ang nag-a-apply dito sa, sa Czech Republic. Yun po yung dahilan. Kaya akala nung iba is mahigpit yung uh, ano ngayon ng embassy. So same pa rin naman, ganun pa rin naman. Ang pagkakaiba lang talaga is uh, yung sa visa, meron na siyang something na draw. Yan, magdo-draw na yung visa niya. Hindi basta-basta nakakapag uh, visa appearance. Kasi nga, sa dami ng nag-a-apply, yun din yung senaryo na kailangan nilang mag-limit ng per month na Uh, pag-aayos ng visa. So, ganun pa rin, as is pa rin naman. So, ang capacity or ang uh, duration ng tagal, kung kayo ay matatanggap, is nasa six to eight months yung average niya. Kung mabilis, minsan meron kasing mga four months lang, pwede na kayong mapaalis ng inyong mga employer. Minsan, meron ding cases na inaabot naman siya ng mga lampas ng eight months. Yun naman yung mga cases na possible na may mga inaayos pa ang inyong mga company dito sa Czech Republic. Pwedeng yung inyong location is ina ginagawa pa. So, sa ngayon kasi hindi ganun ka-boom ang Ang auto, automotive industry, yung mga tungkol sa mga appliances. So, hindi siya ganun ka-boom. Ang more on boom dito ngayon sa Czech Republic is about sa mga pagkain, uh, housekeeping, yan. Mostly ganyan, driver, and sa mga carpentry industry. So, yun yung mga nagbo-boom ngayon. Pero pagdating sa amin ng mga automotive, medyo humina ang aming dito sa automotive, ganyan. Although, hindi naman siya as in ganun kahina, kaya lang, hindi siya ganun ka-in demand ngayon. Yun. Uh, I hope you understand kasi medyo maingay dun sa aking location dito. So, yun lamang and have a nice day.